Naniniwala ako na ang Diyos ay may magandang plano para sa aking buhay. Ako ay karapat-dapat na abutin ang aking pangarap. Sa tulong ng Panginoon, magtatagumpay ako. Hindi ko susukuan ang pangarap ko dahil alam kong kasama ko ang Diyos. Tara, manalangin tayo. Aming Amang nasa langit, Diyos na makapangyarihan na puno ng pag-ibig, lumalapit po kami sa inyong oras na dala ang aming pong pangarap. Panginoon, Ikaw ang naglalagay ng pagnanasa sa aming puso. Ikaw rin ang may kapangyarihang tuparin ito. Panginoon, marami sa amin ang may pangarap maging matagumpay, magkaroon ng maayos na buhay, mapabuti ang kalagayan ng aming pamilya, at pagkatapos ang aming mga anak. Ngunit madalas, Panginoon, kami ay nadidismaya, natatakot, nagdududa kung posible ba talaga ang mga pangyayaring ito. Ngunit ayon sa iyong salita sa Jeremiah twenty-nine verse eleven, may plano ka para sa amin, plano ng pag-asa at magandang kinabukasan.